I was only 15 years old at that time, Your Honors. <laughs> so, anyway, may uh, you have your lawyer there uh, beside you? You can uh, seek advice from your lawyer. Uh, I heard that Mr. Gerard Santos is here. Can we just dispose of him right away? To, to, apo, to, apo. Apo. ating to to Sandro mulak and uh, apo kasama po natin ngayon uh, senator si Mr. Gerald Santos yes, po. kasama po ang ating uh, si Attorney Ferdinand Topacio good okay. morning po I heard that your uh, owners, only in Facebook huh? I heard your uh, rants in uh, I read your rants in Facebook yes po what happened this happened 2005 am i correct yes po you're only 15 years old yes po your oh. Honor. Uh, um, yes, uh, 2005 po nangyari. And uh, nilabas ko po ito noong 2010. Oh, uh, why did it take you five years? Uh, dahil po sa takot po, sa kahihiyan. Dahil po noong time na yon ay hindi pa naman po katulad ng panahon po ngayon na uh, mas open na po ang lahat. And you should have filed the complaint uh, immediately after that you were sexually harassed. Uh, ang nangyari po kasi noon, Your Honor, ay uh, well, gusto po namin mag-pursue ng legal action. But uh, yung nakausap po namin ng lawyer at that time, parang uh, tapos na raw po yung prescription period. Okay, assuming that you filed the complaint uh, uh, with GMA, correct? Yes po five years after. Yes, po. Did the GMA 7 take action on it? Uh, wala pong clear na, na resolution po na nakarating po sa amin. I have my copy here. Opo. Uh, suspended and terminated the services of the one who sexually harassed you. Uh, po ako inulis hindi siya na nakabalik. Nila. Hindi siya na nakabalik. I will not mention the name already because you know, you know his name, of course. Yes po. Uh, What I'm saying is that uh, GMA7 took action on it. Took ac uh, action on your complaint. Di ba? You wrote uh, to have it. Yes po. Correct. And, uh, And uh, attorney Felipe Gozon, uh, Gozon uh, po. Attorney Gozon. Felipe Gozon. Oh, inaksyonan, inaksyonan na. Dinerminate your services nung, nung musical director. Correct? Yes po. Oh. Uh, ang nangyari nga lang po ay... Uh, kasi po, ah uh, yung musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So, ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. ah uh, so, kahit na, kumbaga, naalis, alis nga po siya, naalis din po ako sa network. ah <laughs> uh, yun po yung nangyari po, Your Honor. O, oh, di ba, umingi ka rin ng release, di ba? May gonna release sa GMA, correct? Uh, release po sa GMA Artist Center yes. at that yeah. time. But yeah. we wanted po na maging under the GMA itself. Hmm. I have a copy here of determination, uh, the, the document, terminating the person who harassed you. And it was signed by the Senior Vice President, Entertainment TV, Will Galvante. Oh, hindi po nakarating po sa amin yan, Your Honor. you Hindi to, po talaga. want me to provide a copy? You want me to provide a copy? Uh, ayano Ayan, Sorry po. Ibig sabihin, hindi mo alam na inaksyon na ng GMA 7? Uh, nabalitaan ko lamang po na wala na po siya sa GMA. But since wala po kaming na, na receive na official na yan po, yung letter na resolution po, ay kasi nababalitaan po namin na nakakapag uh, musical director pa rin siya sa mga shows, sa mga concerts. Tapos yun ang sinasabi mo, band ka na raw sa GMA7. Is that correct? Uh, hindi po. Uh, I'm band po sa entertainment uh, department po. Dahil po yung, yung, mga, yung may kaibigan po siya dito sa entertainment department na hanggang ngayon po ay galit po sa akin kaya hindi po ako makapasok po sa entertainment department. Hindi, But pero, sa ano po, sa news, sa mga news departments po, sa, sa mga game shows, ay nakakapag-guest po ako. Pero But, hindi, hindi ka ano, totally banned doon sa network, di ba? Yes po, um, hindi ko po sinabi na totally banned po ako. Bale, ayun po, nilinaw ko din po naman yun sa, doon po sa nilabas ko pong uh, video. Hmm. So, what do you want to... Ba't ka pumunta rito sa Senate? Or... Uh, yun po, uh, Your Honors, uh, actually, ako po ay, ay hindi po naharas, hindi po na-abuse. I thought you were harassed. Ako po ay na rape po. Na-rape? Na-rape po ako, Your Honor. Yung musical director? Yes po. Kasi there there are, there are a lot of definitions of rape you know How did you say it's rape and dapat ko pong ikwento po dito yung nangyari pero ako po ay natatakot na baka po ako po ay uh, balikan po ng mga taong ito kung kung ano po ihingi po ako ng tulong po sa inyo uh, Senator Jingoy and Senator Robin na ako po ay para magkaroon po ako ng, ng lakasan loob para po may masabi po ito, itong story ko po. For 19 years, for 19 years po, ay kinip ko lamang po ito dahil sa takot ko nga po sa kahihiyan. Hindi ko, iyang iya talaga ako, lalo na po nung panahon na yon dahil nung, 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 nung mga po ito noon, yung mga nandun po sa loob ay parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag on ka na lang kasi uh, kalakaran yan dito. Nililabel pa po nila ako na homophobic daw ako kaya kaya ako nare-reklamo yung tao. I was only 15 years old at that time, Your Honors. So wala po talaga ako lakas sa loob. Nung mangyari para yung, yung, yung pang-abusip po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. Contestant pa lang po ako noon. And may, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad. Even nung no, sinabi ko po sa parents ko, yan, galit nagalit po sila. Iyak na lang po kami ng iyak. Particularly yung lolo ko po. Kinamatay na nga po ng lolo ko na dahil sa, sa ng loob niya. Two years after, namatay po yung lolo ko kasi... sa ng loob na po dyan kasi hindi po nga nabigyan ng katanungan po. So, nangyari po sa akin. Okay, uh, DOJ, what, what are the legal uh, remedies that uh, Mr. Santos can avail? Considering the circumstances or statements he just gave. Kasi, uh, is there a prescriptive period sa rape? Um, uh, sir, yes. Ilang taon? I think sir it's 20 years but um I'll, I'll check po because um he is a minor when the crime was committed so baka po uh, mas matagal po yung prescriptive period niya but but mo uh, for grave offenses po it's 20 years na pwede pa siyang mag Are you contemplating I'll check po the exact years So oh, Mr. Po. Santos are you contemplating of, of filing charges yes, po. musical bro. director. Yes po, oh, Your Honor. Though, uh, Kasi ang, ang ko na po talagang gusto po itong, uh, kaya lang natatakot po talaga ako and wala po akong means. Kaya, Your Honor, ako po ay naminiplog po sa inyo. Talagin po ako kasi ay ko na po na itong tinago lang po sa ano ko po eh. Yung after po nung... that's why we yung after po nung nagreklamo kami sa GMA, nung natanggal po yung sa GMA, kaya alas gumatang, ako yung gumatang po kami, kaya lang nabuhin ang kaya ko. Kami po nung manager ko, natin ito po yung manager ko, si, si Kuya Koko. <laughs> That's why we are here, uh, investigating in aid of legislation i've heard being uh members of showbiz together with senator robin this ha this has been uh, prevalent since the 90s that's why we're crafting we're going to submit eh, maybe the committee of uh, senator robin is going to submit a committee re report with regard to uh, sexual harassment within the uh, uh, movie industry Okay. Has been uh, going on since uh, early 90s? nangyari. Oh. Hindi lang lalaki, ha? Pati babae. Pati <laughs> babae. Hindi lang lalaki. Yung po, sobrang gumapang po kami. And nagpasalamat na lang po talaga ako na yung mga interviews ko po actually yung sinasabi kong maraming uh, marami pong na gusto ko sumuko na kasi dumating po talaga sa point na parang gusto ko na rin pong tapusin po yung buhay ko kasi -a -a rin po yung buhay na ng family ko. So, hirap po talaga ako kung paano ko po itatagod yung family ko na nasigilan po yung mga opportunities po sa akin. Kumusta naman ang karir mo ngayon? Sa so, ngayon po, wala po akong... Umalis ko sa GMA7. Iba ba lumibot ka sa TV5? TV5 po, pero... But... You were asking for a release from uh, GMA7, correct? Yes, po. Oh. Yes, po. Honor. You transfer to TV5? Yes, po. Oh, what happened yeah, there? Pinigyan po, po nila ako ng opportunity na makapag-show uh, sa weekly show din po nila. Pero eventually, ay hindi naman po nag-prosper yung shows at na nawala din po ako. Wala rin nangyari? Yes, po. At ayun uh, po, napapasok na po sa sa teatro. At uh, thankfully po ay dumating po yung pangalawang parang second grid po nung karun ko nung nabigyan po ako ng opportunity po sa, sa Miss Saigon po. Nakapasok po ako sa Miss Saigon. Doon lang po talaga nabuhay lang uli yung, yung, yung confidence ko po, na, na halos na, nasira na po eh. Parang in-revent na po ang, ano ko, yung opportunities ko po, Yung mga kakataon ko po dito sa Pilipinas and thankfully pagtulad niyang po ng opportunity sa international stage very good anyway you have your lawyer beside you top notch lawyer beside you uh, attorney at salamat nga po ako sa aking uh, kaibigan po si attorney ng uh, <laughs> show we will not uh, prevent you from filing rape a rape case against your uh, accuser against your ano uh, yung yes, your musical director we will not prevent you from, that is your prerogative may you seek advice from your lawyer? Ah, uh, maliit na po kasi uh, si uh, si attorney po ay talagang uh, binigyan lamang po ako ng oras po ngayon at uh, siya po ang legal counsel ko for now but after this po ay talagang ako po ay uh, uh, kailangan ko kumana po ng aking uh, uh, legal counsel for the case po. At uh, sana po ay ah uh, sana po kayo matulungan niyo po ako. Uh, Senator Jingoy, Senator Robin, ako po kayo uh, nakikiusap po sa inyo. Dahil ako po kayo natatangako Dahil na-prevent po na yung aking, yung aking progress ng karir po dito sa Pilipinas. Ngayon po ako na po ako. Hindi ko po, po alam kung po ano pong uh, para po po nilang gawin. What do you mean na-prevent yung progress mo sa network? You were the one who asked for a release. Di ba? Ikaw ang gustong magpatanggal sa GMA. And then, may sulat eh. May sulat ka eh. Side by side. Release lang po, Correct. Correct. Your owners sa GMA Artist Center. Yes. oh, And we wanted po na sa GMA Network itself kasi po talagang... Uh, actually, you know, kasi namin sinumbong yung aking reklamo sa GMA Artist Center and meron po silang aksyon na ginawa po sila po yung uh, nagsasabi nun na mag-move on na lang. Kaya po sabi namin, uh, release po ako sa GMA Artist Center at uh, maging under na lang po ng network. Baka mas maging better po yung aking uh, estado st po sa network. I have a copy of the letter of your lawyer. Notice of rescission of GMA Artist Management Agreement. Ikaw ang gusto magpa-release eh. Oo. Oh. Sa Artist Center po, uh, uh, sir. Ah, di ba yun ang bubuhay, yun ang nag-build uh, up sa mga artista, yung Artist Center? Po, pero pa, may, mga artists po na under GME Network itself po. So nagpapare-release ka sa Artist Center? So, po, yun po sa artist management nila. Pero pwede pong under GME Network ka po at that time. Unfortunately, GMA has failed to perform its obligation under the agreement as discussed in Mr. Santos's letter dated February 9, 2010. On the basis of the above, our client has decided to rescind the agreement. Ooh. Accordingly, this letter constitutes formal notice of rescission of the agreement effective upon receipt hereof. Mm. Basta ang pagkakaalam ko, ikaw ang gusto umalis sa GMA Arts Center. Basta inaksyon na ng GMA yung reklamo mo. Tinanggal yung musical director because of uh, uh, yung, yung uh, charge mo na you were sexually harassed. Yes, sir. Pero yun nga po, sa GMA Artist Center lang po. And sinabi po namin sa letter na gusto po namin sa GMA Network mapa maging under po ako. What did they say? wala po wala po silang sinabi Basta nirelease na lang po nila ako anyway anyway may uh, you have your lawyer there uh, beside you you can uh, seek advice from your lawyer if you want to file uh, rape cases uh, a rape case against your the musical director uh, that's your uh, call that's your prerogative yes for your okay. honor salamat you. po thank you uh, mr santos salamat po